Sir Ed, ayan ang message ko po kay Sir Ed ay magkikita po ulit tayo kapag nagkatotoo yung mga nangyaring ito, lalo na yung Wheel of Fortune.
Yan. Lalo na yung fortune. <laughs>
Sigurado, sigurado po kami ang unang tatawag sa inyo para imbitahin po namin kayo ulit at sabihin na totoo pala yung talagang hinula niyo po sa amin.
Opo, yan.
Yun po. <laughs>
Magandang gabi po, ako po si Ed Caluag at narito po ako ngayon sa bahay ng Capinpin Brothers dito sa Nueva Ecija.
Ayan.
So, sila na po yung papakilala sa sarili nila dahil malalaki na naman sila.
Ayan, ako po si Sir Geybin. Ayan.
Ako po si Cap Kelsey.
Ako po si Kalo.
Mama Beth po.
Ako po si Chief Allen po.
Okay. So, ngayon po, ang gagawin natin ay magta-tarot reading tayo. So, kung hindi po kayo pamilyar sa tarot reading at wala pa kayong experience, ang tawag po dito ay ito po ay isang uri ng divination. Cartomancy in particular, yun po yung tawag. So, ang tarot po ay sasagot lang dun sa mga katanungan na gusto nyong alamin. So, bali po ngayong oras na to, ako po yung reader. Literally, reader lang ako. Lahat ng tanong ninyo, babasahin ko lang dito. So, ano man yung lumabas, maganda o hindi maganda, sasabihin ko sa inyo. Just in case, para at least magkaroon tayo ng way para maiwasan kung merong makita na hindi maganda. So, para po magkaroon ng connection sa inyo yung tarot, I would allow isa sa inyo na mag-shuffle ng cards. So, ikaw na sir. Shuffle mo ha. Hindi pang tong it siya na medyo malaki. Pero bahala ka na mag-shuffle. Yun no, halatang halata.
Mga yung anak mo.
Kaya pala nauubos yung baon.
Okay. So, ganito naman. I-cut mo naman siya ng 3 times. So, divide mo siya into 3. Isa pa. Okay. Si Mami naman ang papipiliin ko. Mami, aling deck po dyan ang gusto niyong gamitin natin? Okay. So, disregarded itong dalawang deck. Ibig sabihin po, lahat ng questions na tatanungin ninyo ay dito lang natin makikita yung sagot. Hindi nagkataon na ito yung napili dahil ito yung naging, kumbaga, out of the three, ma'am, bakit bigla kayong na-attract dito? So, meron pong kahulugan yun. So, ibig sabihin, maaaring yung mga sagot sa tanong ninyo ay nandito. So, sino po yung unang gustong magtanong at ano po yung tanong?
Huwag ako.
Kala.
Kung makagraduate ba ako?
Okay.
Uy, ganda
Magandang tanong.
So, yun yung questions mo kung makagraduate ka.
yan.
Pwedeng ano, kuha ka ng isang cards lang. Kuha lang.
Nako.
So, ito po yung nabunot niyang cards. Ang tanong niya kung makakagraduate ba. Okay. So, pansinin niyo po yung ano ha, yung
Ano yun? Kabayo? May black.
okay. So, ganito po. Ang tawag po doon sa design ng tarot card ko is crow. So, always, yung nagtatanong, siya yung representative na crow. Ikaw yung crow. So, ang question mo kasi is kung makakagraduate ka. Lalaki po yung nagtanong, ang nabunot natin, nabunot niya is knights. So, lalaki. Tapos, yung crow, ito, siya yun. And then, mayroon tayong force, which is going forward. Ang ibig sabihin po ay tuloy-tuloy. Ang tutuloy-tuloy. Kaya lang, dito po tayo magbe-base ngayon dito sa cross cards. Yung cross cards po, ito po yung pagdadaanan mo along the way. Nung iyong path, yung iyong tinatakbo o yung nilalakaran. Along the way. So, ngayon, Kalo, whether you like it or not, aminin mo o hindi mo aminin, ang possible na reason para hindi ka makagraduate is yung bigla kang magkaasawa.
Uy. Ano po ba? Nasa same school po ba yan? <laughs>
Ang hirap naman nun.
Hindi natin masasabi.
<laughs> Ang hirap naman nun.
Yun lang ha. Yun lang yung possibilities na makakahadlang. Kasi yung cross card po, ito yung dadaanan mo.
Ah, hadlang po. Opo.
Kasi ang tanong niya, makakagraduate ba?
Okey po. Opo.
So, pinakita ng cards na tuloy-tuloy naman, may possibilities ng yes. Kaya lang, ang cross card po kasi is the lovers. So,
Lover ka kasi.
in between dun sa tinatakbo mong destiny, dun sa tinatakbuhan mong path o nilalakaran mong path, baka dumating sa punto na ang makahadlang sa'yo sa pag-aaral mo para hindi makatapos ay yung bigla kang magkaroon ng relationship o magkaasawa o biglang, sabihin na natin, dahil lalaki naman, makabuntis.
Never.
Oh.
Uy, hindi nga natin alam.
Yan.
Possibility, possibility.
Ito ay future events, ha?
Possibilities.
So ganito, Kalo.
Oo.
Pag nangyari to, saka mo pa lang ulit ako maaalala. That's for sure. Ngayon, yung last cards naman, so pansinin mo, ano po ang result kapag ito ay nangyari? Kumbaga, ano yung magiging result? Possible result. Outcome. So, ito po. So, ang nakita natin dito ay cards na nine swords, nine of swords, no? Dahil yung nine of swords po ay nandito, ibig sabihin, maliwanag na kapag nangyari na ikaw ay nagkaroon ng relationship o nakabuntis o kung ano man yung mangyari, matitigil.
So, hindi makakatapos.
Mas malaki po ba yung chance na hindi mangyari yan?
Kasi nga, ito lang yung ano, no? Ito yung pinakita. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na ito yung magiging hadlang, posibleng hadlang. So, dahil alam mo na ngayon,
Ayun,
Mm.
dahil alam mo na, ang tanong lang ganito, kapag dumating ka na sa isang sitwasyon na na-involve ka na, o ngayon may involvement ka na, meron ka ng relationship, dahil ang posibleng maging hadlang ay yung biglang magkaanak ka, makabuntis ka.
opo, opo.
So, ang tendency, alin bang uunahin mo? Yung pag-aaral mo o yung pag-asikaso doon sa pamilya?
Aral po.
Aral pa din.
Hmm.
O paano ngayon
Ano po?
yung ano, anong gagawin mo?
Gagawin.
Kunwari, nangyari yun.
Hmm.
Diba? So, kaya pinakita ng cards na iyon talaga yung posible lang na maging dahilan para hindi ka matuloy makatapos. Ha?
Pwede rin po pala siya sir maging warning.
Actually, warning yan.
Warning.
Warning na siya sa boy.
That's a clear warning. Maliwanag na warning yan. So, kumbaga, sa ngayon, hindi pa yan nangyayari eh. So, pero, kumbaga, nandun yung posibilidad na mangyari. So, kapag nararamdaman mo na napapunta ka na dito sa sitwasyon na to, anong gagawin mo?
Iwas.
Tama. So, yan, fair warning yan para sa iyo.
Kaya, kaya.
Ang tanong, kaya ba?
<chuckles>
So,
Pero pagka na-involve po ako sa halimbawa relationship, okey lang po yun.
Nasa sa'yo nga yun.
kaya nga eh, sige, sabihin na natin, ngayon ba, involved ka ba? Yes or no?
Hindi pa naman po.
Hindi pa naman.
Oh.
So, hindi pa naman. So, ibig sabihin, yung tanong mo kasi, paano kung na-involved ka nga, di ba? Ito nga yun. Ibig sabihin, magko-cross sa landas mo. Dadaan sa landas mo yung involvement mo sa isang relasyon. At yun lang yung magpapatigil sa'yo dito sa goal mo.
Yun.
Kasi yung goal mo, ang tanong mo, makakatapos ba ako? Kung wala itong dalawa na to, hindi ito yung nakita ko, pwede kong sabihin, yes, makakatapos. Kaya lang hindi ko masabing oo dahil meron ng ganitong sitwasyon. Imposible ba na magkaroon ka ng relasyon? Hindi naman imposible, di ba? So, posibleng mangyari yan. Kaya lang, warning na para sa'yo na kung nandun ka na, papunta ka na doon sa ganung sitwasyon, stop.
Mm.
Kumbaga, ano ka muna, isip muna.
Limitasyon.
Yung limitasyon mo, eh, aralin mo muna hanggang saan. Ganon. Okay? Next,
Oh, next kasi.
Ah, sa health po.
health. Sa health yun sa'yo. Ano yung specific na tanong tungkol sa health? Anong gusto mong malaman?
Kung ano po yung possible na maging sakit in the future 'pag ano, kasi
<chuckles> Gusto mo talaga magkasakit?
Ano, kahirap naman na parang pag arthritis. No?
hindi po kasi yung kay papa po kasi hindi po nakita yung sakit. Kasi yung hilig niya po naging hilig ko rin po nung buhay pa po siya. Yung mga pagkain or
Lifestyle.
Okay, sige. Kuha ka ng isa.
So, ito yung napili mo. Ang question mo is all about health, no? So, meron tayong Five of Cups. So, yung Five of Cups, tandaan mo laging ikaw yung crow. Yung nagtanong, siya yung crow. So, anong meron dito? Cups, 5. Sa tarot card, yung cups is pwedeng i-interpret as lalagyan ng pagkain or grasya or biyaya. Ayun. So, kung titingnan mo, yung cups na tatlo, wasak na. Dalawa na lang natitira. Dahil ang question mo all about health, ano, tungkol sa health. Ibig sabihin, nabawasan. So, tingnan natin, ano yung magko-cause?
Nagnakaw ng prutas.
Kumain ka doon ng prutas.
Okay.
At saka ng leon.
Leon.
Okay, so ganito. Ibig sabihin nito,
Alam mo?
Hindi.
ang sabi mo nga, yung lifestyle, ano, yung iyong mga kinakain. So tama naman yung, actually tama naman yung nakita mo, kumakain yung crow, which is ikaw yon. Ibig sabihin, alagaan mo yung health mo in terms of pagpili ng mga pumapasok, yung intake mo. So intake ito, ibig sabihin, pwedeng ito ay manggaling sa pwedeng magkaroon ka ng high blood, pwede kang magkaroon ng diabetes, anything na has something to do with the intake of the body. Pwedeng sigarilyo, kung naninigarilyo, so ganon. So last, ang maganda lang doon sa last card mo is the strength, no? So hindi natin nakita na yung crow ay namatay. Ibig sabihin, hindi mo sasapitin yung same na sinapit ng papa mo.
Oo.
Kasi in the end, last ng question mo, nakatungtong ka sa lion. Tapos, strength. Yung lion symbolizes strength, yung lakas. At nandun ka sa ibabaw niya. Ibig sabihin, hindi ka nagkasakit. Ha? Naiwasan to, na-prevent. So, pero ang ano lang dyan, pwede ko lang sabihin sa'yo is, sundin mo yung ano mo, yung gusto mo mangyari, yung lifestyle mo, ayusin mo. Iwasan mo yung dapat iwasan. Okay? So, si Sir na. Next question.
Magtutoothbrush ka kasi na.
Hindi ko nga mabaho yun eh.
Ako po ang question ko, magkaka-business po ba kami soon? At, ay, dalawa ata. Magkaka-business po ba kami soon? At yung business po ba na yun?
Isa muna ganito. Magkaka-business ba kayo soon? Tapos, lalagyan natin ng follow-up.
Oo.
Pwede namang follow-up.
Uy, akin yun ah.
Ah, sige po.
Yung dapat tatanong ko ah.
Kaya nga po pala.
Kaka-business pa kami soon?
Magkaka-business ba kayo soon?
Hello! Ano ba yan, sir?
Stars. Okay.
Ano yan?
So, tandaan mo, ikaw yung crow.
Ako.
So, let's admit na ikaw yung stars. No? Kasi siguro ikaw yung nagli-lead eh. And then, cross card is yung cups, no? So, dahil ang tanong mo is all about business. Ibig sabihin, yes. Ha? Yes yan. Kasi dadami.
Uy!
Uy!
Dadami yung lalagyan.
Franchise.
So, dadami yung ano. So, ito ay patungkol sa negosyo at mukhang madadagdagan.
Opo. Uy.
Problem, pero okay, uy, okay ka ba dito? Kasi pinakikita ng cards na in partnership. So, ibig sabihin, hindi mo solo.
Opo. Yun nga po yung may plano po sa utak ko na hindi po solo.
Hindi mo solo yung business.
Opo.
May partner ka dito.
Opo.
So, kung tama na sinasabi mo na okay sa'yo, na may partner ka, is ito yung mangyayari. So, in partnership ito, hindi solo business.
Opo.
Hindi ikaw lang yung magpapatakbo. Ibig sabihin, meron kang kapartner dito.
Opo, opo. Hindi ko po kasi kaya eh.
Tingnan natin. Yung result is, sir, mababalato na lang ako ha.
Ay,
Par.
Okay, bakit?
Wheel of Fortune.
So, ang pinag-usapan natin is business. So, ngayon, ang tanong ko, nag-start na ba yung business?
hindi pa po.
Hindi pa. So, that's good. Kaya yung Wheel of Fortune is in down position pa. Naka-reverse. Pero ang final result niyan, kapag nagsimula, ganyan. So, yung Wheel of Fortune nasa iyo. Hawak mo. That's good. Itong ano, pero yan, let's remain, i-stay muna natin ganyan kasi hindi pa naman nag-ano dahil nagsisimula.
Sisimula po.
Pinakita lang ng cards na sinagot lang niya yung tanong mo, magkaka-business ba ako? Soon, the answer is yes. So, ang result, ang end result is, ibig sabihin, lalago yung negosyo, magbo-boom yung negosyo. Kasi yung Wheel of Fortune nasa iyo. Kaya lang sa ngayon, reverse pa dahil hindi pa naman sinisimulan.
Hindi pa nasisimula.
Okay? May follow-up ba tayo dito?
Ala na po, okay na po ako doon.
So, si
Yan tanong ko ah.
Galing.
Wala akong tanong.
Galing.
Mami.
Yayaman na pala ako.
Ako po simple lang. Magre-resign ba ako? <laughs> Hindi.
Uy!
Ayoko
Ay,
Ay,
magtanong ng
maganda.
maganda.
Ay,
delikado eh.
Maganda.
maganda.
Maganda yan. Maganda mo ba siya o hindi?
Magre-resign ba ako o hindi?
Magre-resign o hindi? Ay,
Oh, ang ganda.
Ayoko magtanong ng komplikado.
Yes. Tandaan niyo po dahil ang tanong niyo ay very specific. So, answerable by yes or no.
Hmm.
Okay?
Parang hindi.
Infinity. Oo, nakalagay eh.
Uy, may justice.
Okay. Ma'am, ganito ha.
Ano yun?
Tandaan nyo, kayo yung crow. So, yung infinity sign dito is simbolo po ng tagal na ninyong nagtatrabaho. So, hindi naman ibig sabihin, tama sabi niya, oo. So, dalawang oo nga naman.
Kaya nga, infinity eh.
So, ang ibig sabihin po dito, ibig sabihin, pansinin niyo yung crow, anong nga ginagawa niya? Hawak niya yung ito yung work niyo, yung sign na to.
Mhm.
Kaya lang, tingnan niyo po siya, pabitaw na siya, paalis.
Yes.
Then dito, tingnan niyo po, iba na yung hawak niya. Diba?
Mm.
Page of wand, wand na yung hawak niya means baston. Ibig sabihin, ito po yung ano, medyo maano lang sabihin, magpapastol na lang kayo ng mga anak. Ibig sabihin, magbabantay kayo. Magpo-focus kayo sa pamilya.
Parang magre-resign na nga ah.
Maglalaba ka. <laughs>
<laughs> Sampayan eh.
Okay. Ngayon,
Bakit justice?
last part is justice. Ibig sabihin po, kayo po yung magiging ano nila, guardians or justice. Yung justice na sa inyo, lahat ng gagawin nila, kailangan dadaan sa inyo. Decision making na po ito.
Ayun, decision.
Kayo na po yung magiging head sa decision making dito.
Lumalabas na resign.
The answer is yes. Mag-resign po.
Maganda yan. Maganda talaga.
The answer is yes po.
Yes.
Teka, wala na ako itatanong.
Ano ka mo favorite number ko sa electric fan? Charot.
Tatama po ba ako sa lotto? <laughs> Hindi, wag.
Tama ka sa loto, di ka tumatay. <laughs>
Mahirap siya. Hindi ako maabalato sa hindi. Ito may Wheel of Fortune.
Oo. Teka lang. <laughs>
Yung sa ano mo na lang. Yung mapupulfill mo ko yung course mo na ano.
Hindi, fulfill na yun eh.
Uy!
Hindi, total business ka din. Business na rin ako. Para ano. Ako po, yung kapalaran ko po sa business, magtatagumpay po ba o hindi?
Hindi, teka lang.
Bakit?
Ikaw yung sinasabi kong partner eh.
Ay, ako ba? Oh, sige.
Oh, hindi parehas na kayo.
Fix tayo. Oh, oh, bagsak kasi
Ibig sabihin, kung ano
Tanga ka
sorry.
mangyayari sa kanya,
talaga.
Oh, sorry. Oo nga pala.
mangyayari.
Kung magbago pa yan, dami pa ako sa'yo.
<laughs> Oh, wala ko. <laughs>
Anything, aspects of life.
Makakapag-asawa ka ba?
No?
Sino mo na sa akin?
Ay, ito po. Sino po yung mauna sa amin mag-asawa? Kami po magkakapatid po.
Si Kalo.
Matatanggap po ba? Maano po ba yun?
Pero, subukan natin.
Ayan.
Subukan natin.
Lord, wag ako. Huwag naman ako. Huwag ako. Kaya,
Casey.
Oh, nanay ko.
Eh, ito po.
Ay!
Ay!
Okay.
2, 4, 6, 1.
Akala mo talaga naiintindihan.
The Eight of Pentacles na. Pero ang tanong mo kasi, sino unang mag-aasawa? Pero ang pinakita ng cards is the Eight of Pentacles. Ano kaya ang koneksyon ng Eight of Pentacles? Titingnan natin na mako-connect natin. Pero tingnan mo, sir, ha? Walo yung Pentacles. Ilan yung nasa tabi ng crow?
Naku! Dalawa.
Pangalawa.
Pangalawa. Ay, hindi. Apat, sir eh.
Hindi.
Hindi, tatlo lang kayo.
Hindi.
Pinsan niyo lang ako.
Tatlo.
Ay, sorry.
Tatlo ha, tatlo. Tatlo lang kayo. Ikaw yung crow. Ikaw yung crow.
Pangalawa pa.
So, sir, kung bibilangin natin, 1, 2. Kasi ang huling hawak niya ay yung pangalawa. Sino yung pangalawa?
Ako, sir.
Dalas mo kasi.
Good luck.
Patay pa.
Okay?
Naku!
Oh.
Yan. Yan ang kinatatakutan ng tao eh. Pero explain ko po sa inyo, huwag kayong matakot sa death. Death cards. Okay. Ngayon, ito na.
Ano?
Charot?
So, ang sabi ng cards, yung second.
Ay, chariot.
So, kung tatlo kayo, yung pangalawa, ikaw.
Ako po yun.
Ikaw yung nagtanong. Kaso, yung cross card is death. No? Kinabahan ka ba? Yes or no?
Hindi, sir.
Hindi naman.
Hindi po.
Okay. Dito kasi, hindi literal death ang tinutukoy dito, kundi reborn or rebirth. New life. Ibig sabihin, papasok ka sa panibagong buhay, panibagong status ng life. So,
Panibagong status po ng life.
mukhang ikaw nga yung mag-aasawa.
Kasi nga, may asawa ka na.
Yayaman tayo.
Ito, last card is Chariot. No?
Nahuli.
Nahuli.
Nakatali ka na.
Chariot. No? Ibig sabihin, ikaw na yung magdadrive ng panibagong
May asawa ka na nga.
Ayun.
family.
Huwag mo babangga ah.
So, mukhang ikaw talaga ang unang mag-aasawa.
Mga mag-aasawa, sabi niya, dalas mo kasi yung nawawala eh.
Hindi. Hindi. Warning. Ibig sabihin, hindi na gagawin.
Tama.
Ayun, tama. Ang galing. Ang gawin mo na lang, you are...
Wala akong sinabi mo.
<laughs>
So, ganito ha. Kasi ang question mo nga, sino eh? Eh, pag dalawa yung cards dito.
Ako.
So, bilang, siya yung naglatag niyan eh. Kung titignan mo, continuity, binaba niya yung isa. 1, 2. Nasa pangalawa pa lang siya. So, ikaw yung pangalawa. Then, ikaw yung magkakaroon ng panibagong buhay. So, panibagong buhay, hindi na katulad nila. Iba na yung status mo in life. Tapos may chariot ka. Chariot is head. Ikaw yung driver. Ikaw yung magda-drive. So, ibig sabihin, meron ng bago.
na darating sa buhay mo.
Malinaw. Hindi malinaw, malinaw na makakapag-asawa ka talaga.
So, ito po
Hindi, maingat ako.
Magkakapamilya.
Ito po may mga natitira pa tayong cards. Meron po ba kayong extra sets of questions? Kahit sino may follow-up question.
Ay, ako po. Kasi po natatakot po kami sa dahil may lahi po kami ng may sakit sa puso. Ako po, mangyayari po ba sa akin yung tinanong din po ni Guys, mangyayari po ba sa akin yung nangyari din po kay Papa po?
Okay. Kabunot ka ng isa.
Naku!
Oo.
Pinagsasaksak par.
Galing, no? Diba? Ang tanong mo is tungkol sa puso.
Ay.
Tapos yung cards, puso.
Ingat, lifestyle.
Ganun talaga, par.
So, maliwanag po na tama na okay. Ito naman, pansin mo, naka-reverse yung King of Wands. So, yung question mo kasi na mangyayari ba yan? Tatlo kayo. Tatlo yung
O, may patuloy ako.
sabihin, hindi, lahi kasi ang pinag-uusapan. So, since tatlo kayong magkakapatid, tas ito yung main problem ninyo talaga. Kumbaga, nasa dugo,
Oo.
Siyempre dapat oh.
nasa lahi. Yung cross cards naman is Page of Wands. So ito, warning naman to sa inyo, no? Ibig sabihin, huwag niyong kalimutan yung health ninyo over wealth. Ha?
Ito kasi order ng order eh.
Kasi dadating yung time talaga na mag-grow pa yung wealth. Since yung Wheel of Fortune nasa inyo. So mag-grow yung wealth, pero huwag niyong kalimutan yung health over wealth. So ito naman kasi naka-reverse, no? Yung King of Wands. Yung King of Wands, ang ibig sabihin niyan, this time, hindi na ikaw to, si Mami yon. Kasi pansin niyo Mami yung sabi niyo sa cards ninyo, ano na yung hawak ninyo? Wands. Di po ba? So dahil wala na si Daddy, ikaw na yung king. Ikaw na yung may hawak ng wands. So kayo po yung magko-constant remind sa kanila regarding the health problem, regarding health issue.
Tama nga po. Ganun nga po nangyayari.
Galing, galing.
So yan, ma'am. Ito, meron pa tayong natitirang card. Ma'am, meron ka bang?
Ako, okay na ako.
Okay na ako.
Ako, may tanong po ako.
Ano na naman?
Sige po. Ito sana. Yung sa mga aksidente po.
Okay. Separate natin yung cards mo para mamaya. Okay, anong tanong mo regarding aksidente?
Meron po bang mangyayari or na aksidente in the future? Huwag naman sana.
Sino yung, so nagda-drive ka? Nagda-drive ka ba? Or
Hindi, lahat po kami sa family po. Kasama na rin po pinsan ko.
Dadawin pa ako.
At least malalaman.
Parang dalawa yun.
King of Cups?
No. Nakaupo lang kasi tayo dyan eh.
Wala naman.
Ah.
Clear, wala naman.
Bakit?
Wala namang pinakita na ano. Kasi ito, sa papansin mo, meron tayong Four of Swords, no? Tapos, yung bird naman kasi, hindi naman siya namatay. So, either nagre-rest lang yung ibon. So, kung aksidente yung pinag-uusapan, dapat meron diyang
Hindi, parang gano'n po.
parang bloods or something na tungkol sa dugo.
Opo.
So far, wala eh. Ito naman, yung Hierophant naman kasi, ang significance niyan is an old person na may, kumbaga, matalino or ano. Ibig sabihin, maging wise kayo dun sa ano, sa ginagawa ninyo. Kung alam niyo nang may aksidenteng parating o supposed dapat maging ano kayo, laging aware sa paligid. Pero hindi naman sinabi ng cards na isa man sa inyo ay maaaksidente. Wala naman ganun. Kung meron man siguro minor-minor lang yun. Like napilayan or something like that. Hindi ganun kagrabe. Kasi ang aksidente naman nangyayari kahit kanino, di ba?
Ah.
Like naipit ka sa pinto, that's accident yun eh. So hindi maiiwasan yun. So that's why itong cross card is ganon. Merong bird na nakahiga, in pain, pero hindi namatay. Okay?
Oh.
Nice, nice.
Kumusta yung experience po sa reading? May tanong ka pa, Mami?
Wala na po.
Okay. Kumusta po yung experience sa
Masayang masaya po.
Masaya po.
reading?
Madali lang pala siyang basahin, no?
Masayang masaya po.
Anong madali?
Anong madali?
Hindi, actually, first time ko nagpaganyan, pero parang yung sasabihin ni sir na sagot, parang
Wala kang nga nababasa dyan eh.
Pwedeng nandyan na din mismo, no?
nalalaman ko siya na pareho kami,
Dahil sa visuals.
Oo, visual.
oo.
Kasi ang dalawang, marami pong ano, no, way ng pagbabasa. So, ang ginagawa ko po, ang way ko po is intuitive and pictograph para may visual yung tao, para mas mabilis maunawaan.
Ah.
Meron naman pong way ng pagbabasa na hindi magbe-base sa picture, but then doon sa intuition ng reader.
Okey.
So, yung sa akin, kinumbine ko po yung intuitive and pictograph. Kaya pumili po ako ng cards na mas mabilis explain sa tao. Kasi ang tao, maiiwanan niyang nakahang kapag binasahan mo siya at nakatulala lang siya dun sa cards.
Hindi po naintindihan.
Hindi niya maintindihan yung pinaliwanag mo kasi hindi niya magets kung anong sinasabi ng mga nakadrawings or mga nandyan sa picture. So that's why yung way na ginawa ko po ganon. Yeah, intuitive and pictographic reading. So at least maliwanag. Iba-iba po yung design ng cards. So maraming cards, maraming pwedeng interpretation. So depende po sa tanong. Kahit po pare-parehas yung cards na yan, kung iba-ibang tao yung nagtatanong, iba-iba rin po yung magiging sagot dyan.
Oo.
Hindi po tayo pwedeng mag-base lang dun sa picture kasi hindi applicable lahat yan sa lahat ng tao. Okay?
Ang galing na sa puso, no?
Kumusta po yung ano?
Shoot, shoot na shoot eh.
Yan, hello po. Ako po si Sir Gaby ng Happy Dream Family.
Ako po si Cap Kelsey.
Ako po si Kalu po.
Ako po si Chief Allen.
At ang Ma'am Beth.
Yan. Ayun po, sa experience po namin dito sa tarot reading po, napakatindi kasi parang accurate lahat ng lumalabas. Nabilib ako din sa may tinanong na about sa may health, specifically sa puso. Lumabas yung puso talaga.
Yung puso talaga.
Kaya, at saka natutuwa ako dahil sa may Wheel of Fortune.
Wheel of Fortune. <laughs>
<laughs> Ayun. Tama.
Nung una nakakatakot pero syempre try natin para malaman, ma-experience natin. Pero okay naman din po.
Kaya bukas mag-resign na po siya.
<laughs> Pilit na kumakapit pa rin yung ano yun.
<laughs> Mm.
<laughs>
Go.
Ako po natakot pero siyempre dahil dyan, alam ko na yung dapat kong gawin, dapat kong iwasan.
Warning.
Mm.
Ay, warning.
Yan, warning.
Go.
Ano, nakakatakot po talaga. Pero ano, good warning po siya kasi sa mga bawal or maiiwasan pa.
Yan.
Tapos sa mga fortune naman po na dapat mas butihan pa. Hindi lang po yung parang tatambay-tambay lang. At least dapat po may ginagawa talaga para makuha yun. Ganun po.